Bakit ako umalis sa MCGI ni Brad Daniel Razon? Simulan natin na sabihing umalis man ako sa MCGI ni Brad Daniel Razon, it doesn't mean makikibahagi po ako sa MCGI ni Brad Ulysses Villamin. Ang sulat na ito ay para sa mga kaisang pananampalataya, kaisang espiritu, mga mananampalataya sa isang aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia. I-expect na po natin na meron at meron makakapag-isip at makakapagsalita ng masama tungkol sa pag-alis ng sinoman sa MCGI ni Brad Daniel, maging anuman ang kanilang mga sariling dahilan sa pag-alis. Gayunpaman, para sa mga tunay na mananampalataya sa aral ng Diyos na umaalis o may balak umalis dahil napapansin din na iba na talaga ang mga aral ng MCGI ni Brad Daniel, para sa inyo po ang sulat na ito. I-expect na po natin na merong mga magsasalita ng masasakit. Gayunpaman, may kalayaan naman lahat na ipagtanggol ang kanilang paniniwala. Kaso hindi naturo sa MCGI ni Brad Daniel ang ganun. Taltalan na lang ang pag-uusap about sa mga aral ng Diyos. Pwede kang mag-salted comment, ika nga nila, pero mapapansin mo rin na hindi natatatak ang aral na ito sa karamihan. Marahil mga hindi lang tunay na mga kapatid kaya hindi mga sumusunod. O malabo lang talaga ang pagtuturo kaya yung mga nakarinig hindi magawa ng tama dahil hindi klaro kung paano nga talaga gagawin. Either way, nakakalungkot dahil kapag ganun, sign ito na walang espiritu ng Diyos na gumagabay sa kanila. Ito na po ang isa sa mga aral na iniba kaya ako nag-decide umalis sa kanilang samahan. May marinig man tayo na masamang sinasabi o passive-aggressive na mga komentaryo, natutunan natin sa Biblia gaya ng utos ng Diyos sa mga banal na huwag tayo gaganti ng masama sa masama. Nararamdaman at nakikita naman po nating mga tunay na mananampalataya na parehong nagtuturo ng ibang aral ang MCGI ni Brad Daniel at MCGI ni Brad Uly. Kaya nga umalis tayo sa una at hindi nakikibahagi sa ikalawa. Iba ang aral na sinasabi nilang dalawa kumpara sa naituro na ng mga apostol. God willing, if may buhay pa at lakas na ibibigay ang Diyos, makapag-share tayo ng iba pang mga detalye sa mga susunod na posts. Ang layon lang ng sulat na ito ay para malaman ng mga tunay na kapatid na nagaganap na po ang Zacarias 13:8 at hinahanap ko po kayong lahat.
Unahin na lang muna natin i-share itong MCGI ni Brad Daniel bilang kaalis-alis ko lang sa samahan niya, and God willing sa part 3 na lang po yung reason bakit hindi naman ako sasali sa MCGI ni Brad Uly. Question: bakit ako umalis sa MCGI ni Brad Daniel Razon? Answer: una sa lahat, iba na talaga ang aral. Obviously, sa loob ng 22 years o kung nakapagsimula ka sa paglilingkod sa Diyos ng panahon pa ni Brad Eli, kapag may nag-iba sa turo sa loob ng church, eh mapapansin mo talaga. Bakit hindi ako umalis agad? Ano man ang dahilan kung bakit di agad ako lumayas sa maling aral, ang pinaka-importante sa akin ay nakaalis na ako ngayon. Salamat sa Diyos. Nagsisimula na po ako ngayong hanapin ang mga tunay na mananampalataya at sa pagsasalita ng mga aral ng Diyos, maging kalakasan din ng loob ng mga tunay na kapatid at ikapanatag nila kung tama ba ang naiisip nilang umalis na rin sa maling samahan. Unahin natin ang Diyos, matakot tayo sa Diyos. Gaya ng palagi kong nasasabi, ang layon ko kung bakit ako nagsasalita ay para sulatan at hanapin ang mga tunay na kapatid, na maipakita na merong maninindigan pagdating sa pagsunod sa sinampalatayanang aral na tinanggap natin. Magtipon-tipon ang mga nananatili sa pagsunod sa aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Naipakita na hindi sila nag-iisa, na meron pa ring tunay na samahan sa Diyos at hindi na ito ang MCGI ni Brad Daniel Razon at hindi rin naman ito ang MCGI ni Brad Ulysses Villamin. Wala po tayo dapat kagalitang personal sa kanilang dalawa o kung kanino man. Ang atin lang ay doon dapat tayo sumunod sa aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia at itanyag ang buong katotohanan. Kung nababanggit man ang kanilang mga pangalan ay dahil sila ang mga kasalukuyang nagsasalita sa kanilang mga grupo. Question, mali ba ang MCGI Cares ni Brad Daniel? Answer, napatunayan ko na ang diwa naman nito ay biblical. At dahil dyan, nakagawa pa nga ako ng isang Facebook video showing how the concept of MCGI Cares is biblical. Let me take this opportunity na sabihin lang ulit para malinaw, hindi po ako against sa mabubuting gawa. Ipagtatanggol at itatanyag dapat natin kapag aral sa Biblia. Umalis po ako sa MCGI ni Brad Daniel Razon hindi dahil sa MCGI Cares, kundi dahil sa iba nilang mga maling aral.
Question. Ano ngayon sa aral ng MCGI ni Brad Daniel Razon ang mali kaya naging dahilan ko kung bakit ako umalis sa kanila? Answer. Bigyan tuon na lang natin ang lantarang pag-downplay sa intensity ng pangangaral ng salita ng Diyos. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit ako umalis sa kanila. Dahil sa pangangaral ngayon ng MCGI ni Brad Daniel na ang nararapat daw ngayon ay paggawa na lang ng mabubuting gawa, na panahon daw ito ng pagtahimik, na taltala na lang ang mga diskusyon, na ang debate pagdating sa salita ng Diyos ay wala ng kwenta. Hindi po ito biblical. Ang mga detalye about this, God willing, ma-share natin sa mga darating pang mga araw. In fairness, meron namang mga talata sa Bible na binabasa. Yun nga lang, hindi tama ang unawa kaya hindi tama ang paggamit. Sabi nga sa Biblia, ang kautusan ay mabuti kung ginagamit ng tao sa matuwid. Binabasa rin nila ito pero hindi mo makikitang nauunawaan mismo nila o kahit alam man nila ay hindi ginagawa. May iba pang mga aral ang MCGI ni Brad Daniel Razon na iba na sa aral sa Biblia. Although katulad ng isa sa mga reasons na ipinapahayag ni Brad Ulysses Villamin ang naobserbahan ko rin at ramdam ko na naoobserbahan din ng iba, nais ko lang linawin na hindi ako makikibahagi sa MCGI ni Brad Uly dahil mayroon din siyang sablay pagdating sa pag-unawa sa aral. God willing, kung bibigyan pa po tayo ng Diyos ng buhay at lakas, sa part 3 na lang po natin tatalakayin ito. Kung sinunod lang ng MCGI ni Brad Daniel ang tunay na legacy, ang pagsasalita ng salita ng Diyos ang totoong legacy, literal na nagsasalita, nangangaral, isinisigaw ang katotohanan. Pagtatanyag ng salita ng Diyos ang totoong legacy. Mali ba ngayon ang free store? Hindi. Mali ba ngayon ang feeding program? Hindi. Mali ba ngayon ang medical mission? Hindi. Mali ba ngayon ang pamimigay ng potable water, livelihood assistance, etc.? Hindi. Ang mali ay hindi ka mangaral ng salita ng Diyos. Wala na ang mga worldwide live Bible study, worldwide live Bible expositions, worldwide live Q&A. Kung loloobin ng Diyos, nabigyan pa tayo ng buhay at lakas, sa part 4 naman po natin talakayin ang sagot sa tanong na kung mali ang MCGI ni Brad Daniel at MCGI ni Brad Uly, ano ang tama? Sa part 4 na lang po natin isusulat ang mga detalye. Samahan at tulungan nawa tayo palagi ng Panginoon. Naging katulad na lang kasi ang MCGI ni Brad Daniel ng ibang mga religion. Madaling gayahin kasi ang gawa. Mabuti man ito o masama. Hindi ba nasusulat miski Antikristo, magmimilagro?
Hindi ba't sinabi rin sa Biblia na maigi ang saway na hayag kaysa pag-ibig na nakukubli? Oo, ang mananaway sa anak ay ang kanyang magulang. Pero hindi ba't kahit teacher, nananaway rin ng mga estudyante? Nananaway ang teacher sa school ng estudyante na hindi naman niya ito anak, ni hindi niya kapamilya. Kaya kung gagamitin ang talatang ang anumang sinasabi ng kautusan ay sinasabi sa nangasa ilalim ng kautusan, tama. Ang sasaway ng magulang siyempre ang anak nito. Pero gaya ng mga kasunod na mga talata, sa sulat din yan sa mga taga-Roma, hindi ba't kung sinaway ang mga Hudyo ay sinaway din ang mga Hentil? Katotohanan katotohanan ang salita talaga ng Diyos, sabi sa Biblia, hindi mauunawaan ng mga walang tiyaga. Ulitin natin ang sinabi sa Biblia, ang kautusan ay mabuti kung ginagamit ng tao sa matuwid. Note, kagaya ng nakaraan na sinabi ko at ngayon ay sasabihin ko ulit, bilang paalaala sa lahat, ang sulat na ito ay dedicated sa mga tunay na lingkod ng Diyos, mga tao na makakaunawa ng salita ng Diyos. Dahil sabi sa Biblia, ang sa Diyos nakikinig ng mga salita ng Diyos at wala sa masasama na makakaunawa ng salita ng Diyos Ama. Kung naunawa mo ang mga punto na ito at kaisang pananampalataya tayo, kaisang espiritu, na nakakakita ng maling aral sa mga kasalukuyang samahan, nagaganap na ang hula sa Zacarias 13:8. Magtipon-tipon na ang mga tunay na mananampalataya, meron ng ikatlong bahagi ang lupain. Supplemental note. Ang sinasabi ko ngayon, naniniwala ako na mauunawaan ng mga tunay na kapatid sa pananampalataya. Kung naliliwanagan ka sa mga salitang ito, basahin mo ang Zacarias 13:8. Sa awat tulong ng Diyos, tayo yung ikatlong bahagi. Hinahanap ko po kayong lahat, mga kapatid. Tinatawagan ko po lahat kayo, hinahanap ko po kayo. Ipabasa niyo rin naman ito sa iba pang mga kapatid na nasa pangangalat at sa mga natatakot pa gumawa ng hakbang. Magsilabas po kayo sa maling mga aral para maganap po sa atin ang hula at ang salita ng Diyos ukol sa bayan niya na nasusulat sa Ikalawang Kronika 7:14. Susulat akong muli sa kalooban ng Diyos. Naway magkausap-usap tayong lahat kung loloobin ng Panginoon. Maraming bagay tayong pag-uusapan, gagawin at pag-aaralan. Hinahanap ko po kayong lahat, mga tunay na kapatid sa pananampalataya. Ang biyaya ng Panginoong Heso Kristo at ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikipisan ng Espiritu Santo ay sumainyo nawang lahat.